Hello guys! <clears throat> Hello guys! Welcome back sa Munti Kong Sari-Sari Store at ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano ako mag-repack at ano yung mga kailangan gawin sa pagre-repack ng paminta. So nandito yung aking lagayan ng paminta guys. Sobrang tagal na nito. <laughs> Kalawangin na nga. Kasi kailangan laging nakalagay sa lagayan na selyo yung paminta para hindi sumingaw yung amoy niya. Ayan, ako pa naman ay sinisipon. Ngayon yung time na hindi ka dapat mag-repack ng paminta kasi lalong lalala ang sipon mo. Pero wala tayong magagawa kasi wala na akong repack na paminta guys. Ito na lang, 3 piraso na lang guys, naghihingalo na. So ito yung dati kong repack ng paminta. So yan. So ito kasari ay 5 piso yung benta ko. Hindi ako nagbebenta ng tigpipiso kasi sobrang tagal niya i-repack. So ganun din naman, mas gusto ng mga customer ko yung tigli 5 piso kasi parang feeling nila mas marami kumpara sa bibili sila ng 5 piso na tigpipiso. So ito yung ating i-repack, 1 kilo, medyo madami-dami to. At gagamit tayo dito ng 1 tablespoon na pansukat para pare-parehas yung laman ng ating paminta. At ito yung ating lagayan. Ito, hindi ko alam kung anong size nito kasi walang nakalagay sa packaging. Pero sinukat ko sa ruler, ang size nito ay 2 by 3.5. So kung hindi kayo sure, pwede nyo namang sabihin doon sa bilihan nyo ng plastic na yung lagayan ng paminta or ng mani na tigli 5 piso. So alam na nila yun. So 2 by 3.5 ito. Tapos meron tayong lagayan dito. Ito sobrang tagal na. Bigay pa to ng MSE sa akin. Yung may brochure na parang Natasha. Kasi nagaganon ako dati. Ayan, nireregaluhan nila ako. Marami akong natanggap na regalo sa kanila at isa na ito yon. So ngayon ilalagay ko lang to guys at samahan nyo ako mag-repack. At ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung laman ng 5 piso kong paminta. Ngayon guys, ang paminta ay sobrang taas na ng puhunan. Dati 380 lang. Ngayon 500 na. At ito, ang bilihan ko sa Lipa ay bagong giling lagi, mainit-init pa pag namimili ako ng paminta doon. Hindi ako bumibili sa iba kasi hindi ko sigurado kung ano yung laman ng paminta nila. Ayan, ang amoy na dito. <laughs> Lalo nang tutulo ang sipon ko. Kahit kulang yung oras ko sa pagre-repack, eh, binibigyan ko pa rin ng time kasi ayaw kong magbenta nung nakabalaybay na or nakarepack na kasi hindi ako sigurado nga sa laman nun. So, kukuha lang tayo nito. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano karami yung laman ng isang 5 pisong paminta. Dahil ngayon ay nagtaas na yung paminta, binabawas-bawasan ko na kasi dati ganyan oh. Ganyan yung pagkakatakal ko ng paminta. Ngayon, itaktak mo ng konti para sumiksik din naman. Tapos, ilagay mo <laughs> dyan. Ayan, ganyan kadami yung paminta ko. Mas marami to kumpara doon sa binibili nila ang tigpipiso na 5 piso. Biruin nyo, oh, ang kapal niya guys, oh. Pero depende yun sa inyo kung gaano karami yung paglalagay nyo. Basta siguraduhin nyo lang na pantay-pantay, gumamit kayo ng sukatan. So meron tayong lagayan dito para hindi matapon yung nire-repack nating paminta. At syempre guys, gagamit tayo ng plastic sealer. Ito sobrang tagal na nito guys. Kung gusto niyo mag-repack din, mag-invest kayo sa ganito. Sobrang mura lang naman ito. Sobrang tagal niya na sa akin guys. Ang tagal ko na nag-share ng pagre-repack at lagi nyo itong nakikita sa aking vlog. So nilagyan ko lang dito ng parchment paper kasi nawala na yung pinakaano niya, yung ganito oh.
Ayan, dumidikit kasi yung plastic pag nasusunog. So yan, ginawa ko ng paraan. Pero umiinit pa siya guys. Ayan, try nyo bumili. Meron ito sa Shopee. At ayan guys, so umpisahan ko na sa pagre-repack bago pa ako hingalin dito sa kasisipon. At para matapos na at mawala na yung amoy dito sa tindahan. Ayan guys, natapos ko na i-repack at ito na siya lahat. Nakagamit ako ng mahigit sa isang pack ng plastic na ganito. Tapos meron ako dito, kaunti lang yung laman. So hindi ko na isasama sa pagbilang dito kasi kaunti yung laman niya. So dahil nagtaas yung presyo ng paminta ngayon, yung puhunan, so bibilangin natin kung pwede pa siya sa tigli 5 piso or i-adjust na natin yung presyo natin. Kasi nung nakaraan, times 3 yung kinikita ko dito. So titignan natin kasi ang tagal-tagal ng 5 piso, yung benta ko ng ganito, ganito pa rin yung laman. So titignan natin kung gagawin natin sa 6 at sa susunod siguro gagawin ko na lang konti yung laman para 5 piso pa rin, para wala nang butal. Ano kasi yun ang nakasanayan nila, 5 piso. So titignan muna natin, isiselyo ko muna to lahat mga kasari. So yan guys, natapos ko ng pag-repack at 120 pieces lahat ito. So dahil nagtaas yung puhunan, ay i-adjust ko na sa 6 pesos yung pagbebenta ko nito at sa susunod na repack gagawin ko ng mas konti tapos balik sa 5 pesos. Kasi hindi ko na siya pwedeng bawasan, nakalagay na sa plastic, sayang naman yung effort ko sa pagre-repack. So ipapaliwanag ko na lang sa customer na nagtaas yung puhunan ng paminta. So ganun lang talaga yung buhay nating sari-sari store. Sobrang daming nagtataas na paninda, kaya ayan, mag-adjust na tayo sa presyo. Kasi ang akin dito, yung effort talaga, yung pinuhunanan ko dito. Kaya dapat mas malaki yung tutubuin natin kung mas nag-effort tayo doon sa paninda natin. Ano po? So sa mga nagre-repack ng paminta, ayan, 500 na ang per kilo nito. So kung kayo ay nagre-repack din, i-adjust nyo na yung presyo o kaya bawasan nyo na yung laman nung nire-repack nyo para masambot nyo pa rin yung puhunan at tumubo pa rin kayo kahit papano.
So ito guys, nilalagay ko din sa garap. Meron akong paminta dito na buo na hindi naman masyadong mabenta. Ayan, ganyan din, 5 piso din yan. Mas marami to actually. Pero hindi siya masyadong mabenta. At dito ko nilalagay para hindi umamoy dito sa tindahan. Kahit naka-plastic na siya, sobrang lakas pa rin yung amoy niya. At saka mas maganda na magbebenta tayo sa customer na nakaselyo pa rin yung paminta para fresh na fresh pa rin siya. Dito sa nirepack ko guys, namuhunan ako ng 500 sa paminta. Tapos may plastic pa ako na siguro nagkakahalaga yun ng 10 pesos. Tapos may kuryente pa akong dinagdag kasi gumamit ako ng plastic sealer. So siguro ang mga tinubo ko dito mga kulang-kulang 200 pesos.
Yan, nilagyan ko na siya ng paminta 6 pesos kasi yung mga anak ko, yung asawa ko, baka malito, 5 pesos pa rin yung pagkabenta nila, edi lugi tayo. So kaya pag may mga bagong pricing kayo, lagyan nyo agad ng malaking malaking presyo. So ito guys ay hindi ko na siya nilalagay sa balaybay or ini-stapler kasi ganito ko na siya binibenta kasi 'di ba yung iba naka-stapler pa tapos hihila-hilahin. So kasi nakabuyang-yang kasi pag ganun. So hindi rin siya nakaselyo, kaya dito na lang talaga siya, hindi ko na siya ini-stapler. Ayan guys, kayo ba ay nagre-repack din ng paminta? Magkano ang puhunan nyo? Magkano ang bili nyo? At saan kayo bumibili? Kasi ito nabili ko lang sa palengke sa Lipa. Talagang gilingan siya. Dalawa yung binibilhan ko doon. Meron talaga akong original na binibilihan. Yun talaga sa Polo, nagsari-sari store ako. Doon at talaga ako bumibili. Kaso, pag Monday, sarado sila. Ang problema kasi pag Monday naman, yun naman yung time na may kasama akong mamili papunta doon sa city kasi walang work yung asawa ko. So taliwas yung schedule namin. Monday sarado siya, Monday ako namimili. So minsan tinataon ko na pumunta doon ng alanganing araw pero ako yung magda-drive ng tricycle. So ganun lang nangyayari. Magsasakripisyo ako kung gusto kong makabili doon sa tunay kong bilihan. Na akong binibilhan na yun guys, talagang sa harapan ko ginigiling yung paminta. Talagang tumatakal siya ng buong paminta, nasa harapan ko niya sinasalo, tapos ilalagay niya doon sa gilingan, tapos bibigay niya sa akin mainit-init pa. Doon ko na nakasanayan, 'di ba? Parang ang hirap mamili sa ibang bilihan kung hindi mo siya nakasanayan. Pero may na-discover akong isa, katabing-katabi lang noong bilihan ko ng paminta na yon. Okay naman siya, mukhang legit naman talaga, mukhang wala namang kasamang tangkay. Yun kasi yung iniiwasan ko, yung may mga kasamang tangkay or buto ng papaya, 'di ba? So okay naman. Pero mas prepare ko pa rin doon sa dati kong binibilhan kasi legit na legit talaga at sa harapan ko talaga ginigiling. Eto, nung binigay sa akin ay mainit-init pa rin naman, bagong giling pa. Kasi sa iba ako bumili doon sa pangalawa kong binibilhan. Kaso, hindi ko alam kung ano yung sinalok nilang paminta nung giniling nila. So, yan.
So hanggang dyan na lang mga kasari. Salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel. Happy selling, God bless mga kasari. Bye-bye!